Kumakain ng mga pusa, ang dami. Hala, paikot yung pakain nila. O, di ba? May kanya-kanya kainan sila. Mga ano yan, mga ano na dito. Askal na yung parang mga napabayaan na pusa na. Yan, ang dami na oh. Ang dami na nila. O, mamili na kayo ng mga ano yan. Mga iba dyan may lahi. Ang iba dyan iniwanan na ng mga may-ari kasi mga nag-exit. Yung iba dyan nanganak na. Ang dami oh. Hanap tayo ng maganda-ganda na pusa. Ayun oh. Ang daming pusa oh. Meow. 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 Yun, yun yata ang nagbibigay ng pagkain oh. Naka-cat food pa yan oh. Di ba? Kawawa na sila.